Kapag ikaw ay namamaga na yung tuhod mo, you apply ice compress. Huwag yung yelo directly sa balat kasi pwedeng mag-cause ng frostbite. So, ang gawin mo, yung yelo, ibalot mo sa bimpo. And then you put it on top of your knee. O kaya sa paa, kung saan may namamaga na joints. For 15 minutes, naka-ice pack siya. Then, 4 times a day. It could help para ma-lessen yung pamamaga ng iyong tuhod or yung iyong paa. Ikang maglagay ng bandage sa iyong tuhod. Yung elastic bandage, yung para siyang garterize or mga knee support. Meron na po niyan sa mga sports. Ilalagay mo para hindi mo siya masyadong nagagalaw. So, lagyan mo ng bandage yung iyong tuhod. Para, bakit mo kailangan i-bandage? Para makontrol mo yung maga at the same time hindi mo masyadong maigalaw habang namamaga siya. Okay? Ito yung time na huwag kang galaw ng galaw sa tuhod mo kapag magang-maga siya. Itaas mo yung paa mo sa unan kapag ikaw ay nakahiga. Elevate. Leg elevation. Lagyan mo ng unan sa may paa o kaya sa may tuhod kapag ikaw ay natutulog so that yung pamamaga mag-lessen para mas madali ka makakilos. Kasi pag sobrang maga siya talagang hindi mo siya makikilos. And then you could take pain medications, pain meds, and again, yung ating mga pinapalagay. You could put diclofenac gel, you could put the spray type, ketoprofen, you could put methyl salicylate, yung mga mentholated na balms na para sa iyong tuhod, ipahid mo lang, huwag mo nang masahihin. Kasi minsan, the more mo masahihin yung namamagang tuhod, lalo siyang namamaga kasi nabubugbog pa siya. Okay? Huwag mo nang pilitin na madurog mo yung mga crystals niyan. Huwag, kasi hindi naman talaga siya madudurog na basta-basta. You have to take, if your uric acid is mataas, nakuhanan ka ng dugo na mataas, take ka ng febuxostat or allopurinol. It depends sa ibibigay sa'yo ng iyong doktor. Kaya kailangan pong magpakonsulta. And there are times na kapag namamagang magang-maga siya, no, especially mga bursitis, sila ay ina-aspiratean or kinukuhanan ng fluid sa kanilang tuhod. And then these fluids ay ine-exam pa kung anong klase ng Infectious ba na arthritis or non-infectious? Ito ba ay puro uric acid lang ang laman or kung may iba pang component? Yun yung tinatawag na tutusukan ka sa tuhod mo ng ringgilya, ng syringe, and then aspirate. Hihigupin kung ano yung fluids na nandun. Okay? Another one na pwedeng technique na gawin, especially with those with osteoarthritis. Tinatawag namin medical acronym is OA. Osteoarthritis. Sila ay nilalagyan ng injection sa tuhod ng hyaluronic acids. Sila ay mga fluids na considered as moisturizers. Hyaluronic acids are basically lubricants. Actually, ang hyaluronic acid nilalagay din yan sa skin eh. Yung sa mga fillers natin, sa mga mayroong fine lines, sa mga mayroong mga wrinkles, yun din yung nilalagay kasi lubricant sila para maging maganda yung galaw ng ating joints. And in terms of the skin, iba pa po yung topic natin. That's for anti-aging. Sa stem cells naman, pwede tayong kumuha ng growth factors using the PRP, platelet-rich plasma. Ito ay kukuhanan ka ng dugo, tapos ipaprocess yung dugo, kukunin yung pinaka plasma, and then meron pa siyang processing na gagawin, yun ang i-inject sa iyong tuhod. We call it the stem cells. Pwede rin kasing autologous fat stem cells. Slight lipo, kukuha ng kanang taba kung saan may taba, ay ipaprocess ulit yon, hahalo rin ng konti sa dugo na nakinuha, and then i-inject sa iyong mga joints sa elbows kung saan may masakit.